I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng other person. So, dito sa side mo, mukhang ikaw yung ex-lover dito. Wala ka na ngang interest actually dito sa partner mo. Okay? Pero curious ka lang kung kamusta na siya at yung other person. Okay? Regardless kung ito yung pinalit sa'yo o hindi. So, parang dating curious ka lang kung kamusta na sila ng partner mo at nito ang other person. So, dito sa side ng other person, current situation, mukhang okay naman ang connection nilang dalawa. Kasi tinuturing nilang special yung connection nilang dalawa. Although, hindi perfect, pero tinatry nila. Ganun ang dating. Magkasundo naman silang dalawa. Pero tingin ko mukhang nag-move on na yung partner mo o person mo. O nag-move on. Ganun. May give and take relationship naman dito. May generosity. Anyways, pumunta tayo dito sa current feelings niya para sa'yo. Kung ito man ang kwento mo. Nakalimutan ko yung clue. Hindi ko pala na-arrange. So, current feelings sa'yo ng person mo o ex.
Four of Pentacles, Wheel of Fortune, Knight of Cups. Well, tingin niya madamot ka. Possessive, obsessive, control freak. Medyo barat. O medyo selfish. Obsessive, possessive. Pero tingin ko malungkot siya sa connection nyo. Feelings niya, tingin niya, ay, 9 pala to. Kala ko 4. Ang tingin ko kanina, 4 of Pentacles, 9 pala yon. 9 of Pentacles. So, baguhin natin. Kung 9 of Pentacles, tingin niya naging confident ka, self-reliant, o naging somewhat business-minded, o dedicated sa kung ano mang ginagawa mo, o dedicated maging successful. Pero kung i-combine na natin yung Wheel of Fortune, Knight of Cups, feelings niya, feeling niya may magandang nangyari sa buhay mo. O sabihin natin may positive changes na nangyayari. Tingin niya ganun sa buhay mo. O feeling niya ganun. Kasi nga siguro this time parang naging responsible ka na. Tingin niya ganun. Mukhang naging wise ka, naging responsible sa pera, o pinaprioritize mo na ang career o pag-save ng money.
Pero kahit gano'n na wala na kayo, tingin ko nire-respect ka pa rin niya. Dahil sa Knight of Cups. So sabihin natin may feelings siya, pero hindi necessarily gusto niya bumalik sa'yo kasi mahal niya tong other person kaysa sa'yo. Kasi mukhang ito yung wish niya talaga kasi may the star tayo doon. Nasa panig ng other person. Ito talaga yung wish niya eh. Yung other person. So, somehow may puwang ka pa rin. O guwang sa puso niya. Pero again, hindi necessarily gusto niya bumalik. So, sabihin na lang natin respect. May respect siya sa'yo somehow. Ngayon, punta tayo dito sa other person. Feelings niya dito. So, ang dating, malaki ang takot niya sa other person. Parang under siya ng other person. I mean, oo nga. Yung partner mo o ex-partner, under siya ng other person. Pag nagalit, sunod siya agad. O tatahimik na lang siya agad. Ganyan. O siya na kusang lumalayo pag galit. So, sa madaling salita, takot siya sa other person. Madali siyang napapasunod. Ngayon, anong feelings, current feelings ng other person dito sa partner mo? So, ang dating feeling victorious yung Teka. Mukha kasing 6 to eh. Bakit ganun? Yung 9 mukhang 6 sa paningin ko. Ito, 9 din to. Ito din 9. Pero pag malayo, dito sa cellphone, pag tinignan mo sa <laughs> cellphone, mukhang ano, 5. 5. Mukha siyang 6. 5 yung X. V yung X. Mukhang V yung X. <laughs> Ano ba yan? So, buti na correct ko agad. Kaysa magsalita pa ako tapos mali. <laughs> Kasi kala ko nga, 6. 6 of Wands. So, 9 of Wands pala yon. Kaya nga sabi ko, feeling victorious. <laughs> Kasi nga akala ko 6 of Wands. 9 pala. So, ang dating sa akin, current feelings ng other person dito sa partner mo. Well, committed naman siya. Committed, feeling victorious na rin siguro dahil sa Queen of Wands. Kasi masaya siya na nakokontrol niya yung ex-partner mo. Na parang okay lang sa kanya na kinokontrol siya. Ganon. Okay lang sa ex-partner mo na kinokontrol ng other person siya. Dahil sa temperance. Na parang kahit ganon yung ugali niya, medyo control freak, eh okay lang sa ex mo. Ganon. May dadagdag pa ba ako? Wala na siguro. Pumunta na tayo dito sa advice sa'yo. Advice. Goodbye to the old, hello to the new. So, pag ganyan, move on na. Mag-goodbye ka na sa ex mo. Kasi may someone new na mas beta kaysa sa kanya. Ito naman, easy does it. Huwag mo masyadong kontrolin. Kasi ang dating dito mukhang control freak ka din. Pares kayo ng other person, medyo control freak. Huwag mo raw kontrolin. Sabi dito.
Stop trying so hard to control everything and all the doors will open for you. So, yun nga. Huwag mo pahirapan ang sarili mo na masyado mong kinokontrol ang mga bagay-bagay para magbukas ang opportunity sa iyo. Siguro may kinalaman to sa pagiging choosy kung single ka pa rin. Ito, whom do you need to forgive? Sino daw ang kailangan mong patawarin? Sabi, as you release old anger or resentment, you will find that your wishes will come true. So, kailangan mo daw magpatawad para magkatotoo ang wish mo. So, dito, you've finished one part of your life and now a new and even better part is beginning. Natapos mo na raw ang isang parte ng buhay. <laughs> You finished one part of your life. At ngayon, ang bago at mas mabuting parte ay pasimula na. So kaya sabi, goodbye to the old, hello to the new. Clue. Bibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito. Dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Third party. Baka yung iba sa inyo, itong other person, yung literal na third party. Pero nililipad ng hangin. Imacha. So, yung ex mo to. O, mas bata siya siguro sa iyo. Singkit. So, may tao sa kwento, singkit. Ikaw, partner mo, o tong other person. Rat. Number 1, 1912, 1924, 1936, 1948, 1960, 1972, 1984, 1996. Apat. Libra. Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. 5. Payat. So, may someone na payat.
Ilan na to? 2, 4, 6. Dalawa na lang. May ay, wala pala to. Walang dimples. O, isa na lang. Aries. Aries, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, so Jupiter sa boss chart. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.